Si Tot Hmm. Nana ano ko ti lolol mo hindi mo? kabagal na pa mo. Oo, oh, pag ko may bagal di. Eh. Ba. Na kaya ang kaya ko may bagal. Kanya... Ba may bagal yang lolol. bah Bisa ka wari pa si Bayo kitang obrang bibiok ke ko. Kitang nyang kitang kaya ko mong malukluk ko mga ay oh, Oo. Yung dila ko. Hindi la ko. Oy. eh, nakabisa. Kita na mo li na ako. Oo, oh, tsaka may uh, kanya din dilam. Kanya palin Kabagal so, na po mo. Oh, okay na yun. Yung na mong obrang ito. Gawa amin titilan pining dilaw ako kanta. Meanwhile. Well, oh, dila! Ah, oh, mga mga rapatong rin. Mga hmm? kasi ton. Muli na rin mga sapi na ton. Oh, ay, kung na burito. Oh, e, mune, ay, muna buri. Oh, ay, napaglewa mo na naman. <laughs> buri ka tong bilis siya. Yung mo. Oh, oh ano, bagal. Buri sa ganun mabagal yaka niyan. Oh. Ah, ating kumpara lang kin. Oh, ano? Ah, maamo. Ay, nene. Oh.